O si Raja Sulaiman. At ito ang kwento ng Maynila. Naman si Raja Matanda at ipinaglalaban namin ang totoong Maynila. What if I told you na si Magellan, hindi siya ang nagdala ng unang religion sa Pilipinas? Bago pa dumating ang mga Kastila, Islam na ang unang faith dito. As early as 1380, dumating si Sharif ul Makdum sa Sulu. Siya ang nagpalaganap ng Islam at nagtayo ng unang mosque sa Tawi-Tawi. Hindi niya ginamit ang espada, kundi ang salita ng pananampalataya. Noong 1450, dumating si Sharif ul Hashim at itinatag ang Sultanate of Sulu, isang pamahalaan na may sariling batas at kultura. Matagal bago naisip ng Kastila ang salitang Pilipinas. Sumunod naman si Sharif Kabungsuwan mula Johor, Malaysia, na nagdala ng Islam sa Mindanao. Doon umusbong ang mga sultanate sa Maguindanao at Lanao na naging sentro ng faith at pamumuno ng mga Moro. At hindi lang sa Mindanao at Sulu. Sa Luzon mismo, Islam na ang umiiral. Sina Raja Matanda, Raja Sulaiman at Lakandula, mga Muslim leaders na namuno sa Maynila bago pa dumating ang mga Kastila. Pero noong dumating ang mga Espanyol kasama si Magellan at ang mga sumunod pang conquistador, hindi faith ang dala nila, kundi espada, krus sa isang kamay, sandata sa kabila. At dito nagsimula ang madugong banggaan. Habang ang iba'y napasuko ng dahas, ang mga Moro lumaban. Mula Mindanao hanggang Maynila, pinaglaban nila ang kanilang lupa, pananampalataya at kalayaan. Raja Sulaiman mismo ay nakipagdigma para ipagtanggol ang Maynila laban sa mga dayuhan. Sa Timog, libu-libong Moro warriors ang tumindig laban sa Espanyol sa bawat gera. Kaya kung tutuusin, sila ang unang bayani ng ating kapuluan. Matagal bago ipinanganak sina Jose Rizal, Andres Bonifacio at ang Katipunan, naroon na ang mga Moro na lumalaban. Hindi lang para sa sariling bayan, kundi para sa pananampalataya at dangal. Kaya, kung may magsasabi na si Magellan ang nagdala ng religion dito, ang sagot, hindi boss, Islam ang nauna. At ang unang mga bayani ng kapuluan ay ang mga Moro. At tandaan mo, hindi sword ang nag-ugat ng Islam sa kapuluan, kundi faith. Pero nang dumating ang mga Kastila dala ang espada, ang mga Moro ang unang tumayo at lumaban. At sila ang unang buknas ng daan ng paglaban na sinundan ni Rizal at ng Katipunan.
At kung gusto nyo pa ng mga ganitong kasaysayan na hindi tinuturo sa textbooks, please don't forget to follow the
Mohammad Ali Uy, Jazakallah khairan.